Trending sa social media ang isang clip kuha sa burol ng yumaong veteranong newscaster na si Mike Enriquez, kung saan nag-perform ang All Out Sundays female group Queendom na sina Julie Ann, Rita Daniela, Hannah Precillas, Mariane Osabel, Bea Ashley at Jessica Villarubin ng kantang Lead Me Lord bilang parte ng GMA Night Special Tribute sa pumanaw na Kapuso newscaster. Nangyari ito noong Biyernes, September 1, 2023. Inakusahan ng mga netizens ang isa sa mga nag-alay ng kanta na si Jessica Villarubin na nanapaw sa mga kasamahang singer at tila nag-concert ito sa lamay. Saad ng ilan sa nagkomento, "Contest ba to? Burol po yan at Christian song, tapos birit ka ng birit. Yung isa ginawang concert todo birit, grabe ang tingin sa'yo nila Rita at Julie Ann." Nakarating sa singer ang isyung ito at naglabas siya ng reaksyon sa paratang ng mga netizen sa kanya. Saad niya ay pinaghandaan nila ang kanilang performance bago humarap sa mga tao. Dagdag pa niya ay kinanta lamang niya ng buong puso ang parte na itinilaga sa kanya. Nakiusap rin siya na huwag bigyan ng ibang kahulugan ito. Buong pahayag ni Jessica, "Bago po kami kumanta sa funeral ni Sir Mike ay pinaghandaan po namin yun. Buong puso ko lang kinanta ang parte na binigay sa kin, andun po kami para magbigay pugay kay Sir Mike. Huwag po sana natin bigyan ng ibang kahulugan pa." Dinepensahan rin ni Ai-Ai delas Alas ang The Clash Grand Champion Season 3 laban sa mga bashers. Isa si Ai-Ai sa mga hurado ng patimpalak na The Clash kung saan nanalo si Jessica. Alam niya kung paano mag-perform. Para sa aktres ay wala siyang masamang nakita nang mapanood niya ang video at hindi rin intensyon ni Jessica na sapawan ang mga kasamahan. Saad niya, "Kawawa naman si Jessica. Wala siyang kamalay-malay sa mundo. Mabait siya, tawa lang ng tawa at walang kayabang-yabang sa katawan. Ang pagkakakilala ko sa kanya, ginalingan niya ang pagkanta para kay Mr. Mike Enriquez, hindi para magpabida. Ganyan naman siya palaging mag-perform. Parati niyang ginagalingan." Ilang netizens rin ang dumepensa sa singer na nakakatanggap ngayon ng pambabatikos, ani ng ilan sa mga nagkomento. "I don't think may sapawang nangyari. If you will analyze it, the part that Jessica Villarubin singing was the second chorus and towards the end na, so kaya naka-build up na ang kanta. To think na siya yung melody nung song, so I think she did her assignment. You will also notice that Jessica stopped at some part din most of the time kasi we, Pinoys, gustong-gusto natin na may magpausapan talaga. I have all the reasons to believe na hindi siya nanapaw at kailanman wala namang tao or singer na gustong magbida-bida sa gitna ng pagluluksa. Come on guys. Ipagdasal na lang natin si Sir Mike, hindi kung ano-ano ang pinagpipiestahan ninyo."